Ngayon, gagawin natin ang magnet fishing sa lugar kung saan nahulog ang Lamborghini mula sa tulay na iyon. Sa tingin ko, nahuli ko ang buong Lamborghini gamit ang magnet ko. Iyan ay isang Lamborghini. Kamusta, mga mahal kong manonood at subscribers? Ang pangalan ko ay Slav. At ngayon, gagawin natin ang magnet fishing. Ihahagis ko ang aking gym magnet malapit sa malaking tulay na ito dahil mula mismo sa tulay na iyon ay may nahulog na Lamborghini at nahulog ito diretso sa tubig na iyon. At ngayon, titingnan natin kung may natira pa ba mula sa Lamborghini na iyon at gagamitin ko ang aking magnet para hanapin ang ilang mga bagay at hilahin sila palabas ng tubig. At ngayon, nararamdaman ko na may nahuli na tayo at tingnan natin kung ano yon. Wow! Tingnan mo ang mga bula. Ibig sabihin may nakuha na tayo. Wow! Ano kaya yon? Hoo! Tingnan natin. Wow! Manibela ba ito? Oo, mukhang manibela ito ng isang sports na kotse. Hmm, pero sa kasamaang palad, wala tayong logo dito. Ayon sa narinig ko, ang Lamborghini Row ay hindi tulad ng bagong-bagong Lamborghini. Parang retro na Lamborghini, ganun ang itsura niya. Mukhang luma na ang Lamborghini. May bumili nito. At sinusubukan nila, parang nagte-test drive sila. Nagte-test drive sila ng Lamborghini. At sobrang bilis niya magpatakbo. Talagang mabilis siya. At iyon ang dahilan kung bakit siya nahulog mula sa tulay na iyon. Pero hindi ako sigurado doon. Manibela ba iyon ng Lamborghini o ng ibang kotse? Manibela, pero gaya ng alam mo na, hindi sapat ang isang nadiskubre para sa akin. Kaya tuloy lang tayo. Tuloy lang tayo sa paghagis ng magnet. Natakpan na ako ng dumi. Wala akong pakialam dyan. Naghahanda kami ng isang natatanging video para sa'yo, kaya kung hindi ka pa nakasubscribe, mag-subscribe ka na ngayon at lubos kong pahahalagahan ang iyong tulong. At siya nga pala, subukan mong mag-iwan ng komento sa ibaba at babasahin ko lahat ng komento at susubukan kong sagutin ang lahat ng ito. Kaya tuloy lang tayo at lubos kong pahahalagahan ang iyong tulong. Ngayon, may nararamdaman na ako at nakikita mo yung mga bula. Ibig sabihin, may nakuha tayo sa magnet natin, kaya mag-ingat tayo. Wow!
Ang laki ng mga bula, kaya mag-ingat tayo at subukang hilahin palabas ng tubig ang nakuha natin dahil alam mo, mabigat yun at nakikita na natin. Wow, ano kaya yun? Wow, marami tayong nakuha. Parang packaging lang yung isa at yung pula. Alam mo kung ano ang itsura nito? Kung bahagi ito ng kotse at pula, ibig sabihin sport car ito. Ibig sabihin mabilis na kotse ito. Kaya baka bahagi ito ng fitting o installation system ng exhaust system. Dahil alam mo ang Lamborghini ay may napakalaki at napakamakapangyarihang exhaust system. Kaya itabi muna natin yan at ituloy ang paghahagis. Tingnan natin, baka may makuha pa tayong iba. Ang daming dumi. Ang daming alikabok. Kakain ako ngayon. Ay, hindi ko kakainin yan. Oh, may nararamdaman na naman akong isa malapit doon sa bagay na yon. Kaya baka yung Lamborghini na yon ay nahulog mula sa tulay. At dahil sa agos ng ilog, may ilang parte ng Lamborghini na natanggal nung tumama ito sa tubig. Ngayon, nandito na sila dahil sa agos ng ilog, kaya susubukan pa nating maghanap ng iba pang makikita. Oh, wow! May malaki doon! Sige, tingnan natin dahil pakiramdam ko, may napatigil akong isang bagay. Wow! Tingnan mo yung bagay na yan. Naalala mo ba na sinabi ko sa'yo dati na isa itong retro na Lamborghini at mukhang retro din ang sound system na yan? Oo, tingnan mo yung bagay na yan. May tuner, C D, sino pa ba ang gumagamit ng C D ngayon? Ginagamit natin ang Bluetooth at Wi-Fi para makinig ng musika. Pero talagang luma na itong bagay na to. Iyan ay isang retro na sistema. Mukha itong isang marangyang retro na sistema. Magandang nakita mo, siguro. Kung titingnan natin lahat ng mga nakita ko noong sandaling iyon, parang ganito ang lumalabas. Lubos na wasak ang Lamborghini na ito. Pero para makasiguro tayo dyan, kailangan pa nating patuloy na ihagis ang magnet. Noong mga naunang hagis ko, may naramdaman akong malaking bagay doon. At ngayon lalapit ako roon para malaman kung ano yung malaking bagay na yun. Palagi kong nararamdaman na may malaki talaga doon. Ngayon, walang laman ang magnet ko at oo, may nakuha ako. Tingnan mo paano humigpit ang tali ko. Oo, palagi kong sinusubukang mahuli yung bagay na yon. Hinila ko palabas ng tubig yung bagay na yon. Pero hindi ko kaya. Hindi ko alam kung bakit nakikita mo yung mga bula ngayon.
Pero hindi ako sigurado kung paano ko ito mahihila palabas. Kasi may kakaiba akong nararamdaman tungkol dyan. Hindi ko nararamdaman na hinuhugot ko yung bagay na yon mula sa tubig. Pakiramdam ko parang dumudulas lang yung magnet ko sa kotse. Alam mo, yung kapag may nilagay kang magnet sa kotse, dumudulas lang yung magnet mo at ngayon ganon din ang pakiramdam ko. Kaya kailangan kong magpatuloy at kailangan kong maging sobrang maingat. Kasi, ah oo, kaya, kaya, kasi pwede nating mawala yon pero... Oo, nakikita natin yung mga bula kaya subukan pa natin ulit. Sige. Wala nang laman ang magnet at ngayon may nakuha na tayo. Oo. Oo. Halika dito. Palagi akong may parehong pakiramdam tuwing sinusubukan kong hulihin ito. Nakakakuha tayo ng mga bula. Marami tayong nakukuha, pero hindi ako sigurado kung nahuhugot ko ba talaga yung bagay. Pero paano kung ngayon, nahuhugot ko na yung tubig, yung buong Lamborghini? Isipin mo kung gaano ka-wild yon. Napakakakaibang pakiramdam nito. Ikinikiskis ko yung bakal gamit ang magnet ko at nawala na naman. Pero patuloy pa rin akong susubok. Paulit-ulit, paulit-ulit. Nandyan lang yon kung hindi ako nagkakamali. Wala. At oo, may nakuha na naman ako. Ang swerte ko ngayon, alam mo yon, kaya susubukan nating hilahin. Ilabas ang isang Lamborghini mula sa tubig. Alam mo, sa tingin ko, kailangan natin ng dagdag na tulong para dyan. Mayroon akong napaka-interesanteng ideya para sa magnet fishing ngayon. Gagamitin ko yung bagay na yon, isang triple magnet. Gagamitin ko nito kasama ng regular kong magnet at tingnan natin kung ano ang mangyayari. Sige, tingnan natin kung maswerte ako ngayon. Sige. Subukan na natin ngayon. Wala pa ring laman ang magnet, wala pa rin. At ngayon, oh, nakuha ko na. Oo, humihigpit na ang tali ko at nakuha na natin ang pangalawang magnet dyan, triple magnet. Sige, abutin natin ang ilalim. Sige. At ngayon, kailangan nating magpatuloy ng ganito. Walang laman. Walang laman.
Nararamdaman ko ito sa isa pang magnet. Ngayon, nagmintis ako. Mukhang nagmintis ako gamit ang triple kong magnet. Alam mo, medyo mahirap gamitin yung bagay na yan dahil napakalakas ng magnet na yan. Sige, halika rito. Ngayon, nandyan pa rin. Hindi, hindi ito walang laman. Oo, nararamdaman ko silang dalawa. Oo. Tara na. Sige, ngayon kailangan nating mag-ingat dyan para hilahin ang kakaibang bagay na yon mula sa tubig. Halika rito. Sige na. Halika rito. Oo. Hindi. Nandun pa ba? Hindi. Sa tingin ko nawala ko na. Pero malapit na tayo dito. Oo, malapit na tayo dito. Wala na ba laman? Oo, walang laman yan at mukhang wala na ring laman ito. Sige, subukan natin ulit kasi maganda ang naging progreso natin. Okay, walang laman at ayan, nakuha na natin. Ngayon, gamitin natin ang triple magnet. Isa, dalawa, tatlo. Sige. Walang laman. Hindi, nagmintis ako. Napakahirap gamitin yung bagay na yan, pero sobrang interesado tayo malaman kung ano yung malaking natuklasan sa ilalim ng dagat, di ba? Kaya tuloy lang tayo sa pagsubok. Ah, oo. Sige, tuloy lang tayo. Sige, subukan natin. Subukan natin. Oo, nawala ko na naman ang triple magnet, pero ayos lang kasi malapit na tayo dito. Hindi, muntik na. Oh, isa na namang nahanap o ano. Hindi, hindi, muntik na akong magkamali ng malala. Tara na, tara na. Tara na.
Oh, malapit na tayo. Malapit lang talaga itong natagpuan. Tara na. Pagod na pagod na ako dahil dyan. Dahil napakabigat ng natuklasan na ito. Baka nga Lamborghini ito, sino makakaalam? Malakas talaga yan, pero medyo mahirap at natatakot ako sa mga buhol. Alam mo, halos sira na yung lubid kaya sa tingin ko, susubukan ko na lang tapusin yan gamit ang regular kong magnet. Nandyan lang yan sa paligid. Oh, nararamdaman ko na ulit. Malapit na talaga, kaya kailangan nating mag-ingat dyan. Sige na, ako'y basang-basa ako dahil ang init, dahil sa lahat ng pisikal na ehersisyo na yon. Sige na, itong bagay na to, talagang naipit na ng husto. Kasi sa tingin ko, buong kotse talaga yon. Talagang parang isang buong kotse. Sige na, sige na, sige na, sige na. Halika dito, mahal ko. Ang bigat nito, mga pare. Oo, oo. Nakita niyo ba yon? May nakita kang asul. Hindi ka nagkakamali. Nagmintis ako. Nagmintis ako. Sige. Tara na. Aba. Ano yang bagay na yan? Ay, ang bigat naman nito. Wow, hood ng kotse yan. Hindi ako makapaniwala sa nakikita ko. Ano ba to? Ay, palatandaan ng Lamborghini iyon. Tunay na palatandaan ng Lamborghini yan. Oo, iyon ay isang dilaw na toro at may asul tayong Lamborghini pero natatakpan ito ng kalawang. Wow, parang totoo. Lahat ng kwento, hindi ako makapaniwala sa aking mga mata. Asul nga ang Lamborghini. At nagawa natin. Wow, talagang kakaiba ang natagpuan natin. Pero sige lang, tuloy tayo sa paghahanap. Sa tingin ko, makakahanap pa tayo ng ibang bahagi ng Lamborghini dyan mismo sa tubig na yan. Sige. Sige, may nararamdaman akong isang bagay. Subukan nating hilahin palabas pero mag-ingat tayo. Mag-ingat talaga tayo. Ibig kong sabihin, sige, nakita mo ba na may isang bagay doon? Oo, may isang bagay. Pero ano kaya yon? Mukhang bahagi ng makina.
Oh, tingnan mo. May umiikot na bagay na parang makina. Pero hindi makina, baka bahagi ng turbo. Yan, oo, may turbo ang Lamborghini. Nakakatuwa, hindi ko maintindihan paano ito gumagana. Wala akong ideya tungkol dito. Parang pumapasok ang hangin doon at lumalabas dito, kaya wala talaga akong ideya kung ano yon. Isulat nyo ang inyong mga komento sa ibaba. Pakiusap. Pero sige, tingnan natin kung ano pa ang nakatago dyan. May nararamdaman na naman ako. Oops, kalawangin lang pala yon. Mukhang hindi naman ito piyesa ng Lamborghini. Ewan ko. Siguro, patuloy ko lang itatapon sa parehong lugar. Kung saan ko nakuha yung hood ng kotse, yung malaking hood ng kotse. Sige. Palagi kong nararamdaman na may iba pang bagay sa lugar na yon kung saan natin nahanap yung hood ng kotse, kaya sa tingin ko kailangan pa nating maghagis doon. Pero ngayon, wala pa ring sumasabit sa magnet ko sa lugar na yon. Oo, kung saan natin nahanap yung hood ng kotse. Ay, may buhol ako dito. Kailangan ko itong ayusin agad kasi kung hindi, baka masira ko ang buong lubid. Oops, may nakuha na naman ako sa lugar na yon. Baka masira ko ang buong lubid kung hindi ko ito aayusin. Wow, parang isa na namang parte ng Lamborghini. Pero ano kaya yon? Sige na. Umiikot siya, parang cardan shaft o parang ganun. Alam mo ba kung ano yon? Pakisulat ang opinion mo sa mga komento. Hindi naman masyadong kalawangin kaya mukhang isa yan sa mga piyesa na nakuha natin ngayon. Baka parte yan ng Lamborghini. Sino ba ang nakakaalam? Tara, tuloy tayo! Sige, tuloy lang tayo! Ay! Naririnig ko ang eroplano. Dati kaming nagmagnet fishing malapit sa eroplano at hindi kalayuan mula sa lugar na yon. Panoorin mo yung video na yon kung gusto mong makita kung paano kami nagmagnet fishing sa lugar na yon.
Mabigat yon at may nakuha tayong nahukay. Oo, sigurado yan. Isang daang porsyento. Lamborghini, bahagi yan ng kotse. Oo, kaya talagang nakakabaliw tong nahukay natin. Pero ito, parang mekanismo. Parang isang napakahalagang parte ng kotse. Ibig sabihin, wasak na wasak na ang Lamborghini natin. At sa tingin ko, alam ko na kung saan ito matatagpuan ngayon. Doon banda, siguro. Kaya may isang tao na nangingisda lang sila. Pero ako, magnet fishing ang ginagawa ko. Kaya marami tayong nahanap ngayon. At tingnan natin, baka may makuha pa tayong iba dyan. Oo, may isa pa tayong nahanap, pero yung bagay na yon ay madilim na berde at mas maraming kalawang, hindi tulad ng ibang mga nahanap. Oo, balot na balot talaga ng kalawang at madilim na berde yung bagay na yon, kaya mukhang gamit militar ito. May mga letra dito. Hindi ko alam kung ano ang ibig sabihin. Pero tingnan mo, marami tayong nahanap na mga piraso at parang lahat sila ay konektado sa Lamborghini. Kaya ngayon, alam na natin ang totoong nangyari. Nahulog talaga ang Lamborghini mula sa tulay na iyon. Pero sa kasamaang palad, hindi natin ito mahila palabas ng tubig dahil mukhang talagang, talagang wasak na wasak na ito. Ako si S L A V, salamat sa panonood. Kita-kits, paalam!